Gitawag sa Davao City LGU ang atensyon sa DPWH Region 11 kalabot sa perwisyong dala sa pagbalbag sa mga dalan sa siyudad nga anaamatod pa sa maayong kondisyon. Ang DPWH, bipaklaro paklaro nga dunay mga rason kung anong gipanghilabdan ang mga nakonkreto na nga dalan. Ari report ni Argil Relator. Buot ang dagan sa trapiko sa Mamay Road sa Davao City tungod sa padayong ginatrabahong dalan. Lakip matod pa kinis sa road rehabilitation na gipatuman sa DPWH. Buta nga, gialmahan dili lang sa mga motorista. Lakip na sa residenteng si Van G. Grabe ka, polisyo, sir. Uy, kay wapag kayo ang diri on side sa mua. Naguba na sa sila dito sa atbang. Niya ako na emergency, pati nga sulad Jud, Bisag andalan, maayo kayo, ilang gubaon. Pero wala ko kabalo kung plano. Ang baong sentimiento gisigundahan sab sa Davao City LGU pinaagi sa pagpagula og opisyal nga pahayag. Gipanawagan niini ang DPWH lakip ang ubang hingtungdan nga makig-alayon sa City Transport and Traffic Management Board nga magkuha og permits una ang patuman og bisan unsang aktibidad nga dunay kalabutan sa kondisyon sa dalan sa syudad na sa matud pa nga dunay mga dalan sa syudad nga sakto pa ang kondisyon apan gisugda na og balbag og kalot bisan og dunay daghang road projects nga wala pa natapos nagdala matud pa kini og perwisyo og Grisgo sa safety sa publiko gipaklaro sa DPWH 11 nga doon na matutupay saktong koordinasyon gikan sa pagplano pa lang hangtod sa implementasyon sa proyekto kung asa nagaagi ang tanang project proposals sa Traffic Management Board. Dili na mo i-implement ang project uh, labi na diri sa city center kung walay approval sa Traffic Management Board. no So diha mang good uh, makita kung unsa ang manner sa implementation. Kung makita ninyo, Uh, kasagaran sa atong mga proyekto diri sa syudad, gabiin na ito, ginapatuman para wala siya epekto sa traffic, especially during peak hours. Gipa sa sa DPWH, nga pipila sa hinungdan sa pagbakbak sa dalan, mao ang maintenance sa local utilities. Resulta sa annual road condition survey ug ang mga nakompleto na ng mga proyekto na nakita ang dunay depekto na kinahanglang ayuhon sa kontraktor ang naasa kapin 270 ang ongoing projects sa DPWH sa syudad. Apan wala matod pa'y ginapasagdan nga proyekto kay dunay ginasunod nga prescribed timeline. So diligin na nato may iwasan na magdungan ang mga proyekto because uh, we are mandated by law to implement whatever there is stated dito sa General Appropriations Act. We are willing to sit down with the city government to discuss these issues and address these concerns. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao.